Ayan, para dun sa mga naka T M X one two five na ganito yung sakit, papakita ko sa inyo mga bro, or tuturuan ko kayo ng mga tips, mga technique kung paano uh, patinuin yung ganitong klaseng motor. Ang problema kasi nito mga bro ay namamatay ang andar, hirap andarin. Uh, sa kicker umaandar, pahirapan, sa push start naman ayaw talaga umandar. So check natin, okay? So pag ino natin, push start, malakas ang battery, pero ayaw umandar. Pero pag sa kick naman, ito natin sa kick ha, sa kick. Yan. Mapapansin nyo, umaandar naman. So, magtataka kayo. So, kapag kaganyan mga bro, issue talaga ng ano yan. Issue yan ng T M X uh, one two five. So, ang sira po niyan is primary dito sa stator. Ngayon, para hindi kayo magpalit ng primary or ng stator, magko-convert tayo ng four pin C D I. Okay bro, kalasi. Tanggali bro. So, mayroon tayong dala-dala dito na meron tayong dala-dala dito na C D I four pin. Kita ko sa inyo mga bro ah. Basic na basic lang. Pero yan, marami na tayong tutorial sa YouTube. Pero para dun sa mga hindi pa nakakaalam at ngayon lang makakapanood ng video. So ito yung gagamitin natin. Okay? So four pin Lifan one ten na C D I. Ko-convert natin yan. Ayan mga bro, kung nakita nyo, bali nakalas na natin yung tangke. Ayan. So ito yung C D I ng stock ng T M X. So kung mapapansin nyo, naka-primary po yan. Naka-primary. Yan, naka-primary type yan. So, ibig sabihin ng primary, kumukuha siya ng supply dito sa stator. Pero hindi to sira. Ang talagang may sira dyan, ito. Ngayon, kung bibili kayo nito, mahigit isang libo, dito na lang tayo mag-convert. I-convert natin siya sa... Asan na yun bro, yung C D I?
Ito po.
Ayan pa, pa nga bro.
Mga extra nga pala para rin merong
Ayan. Ito yung i-convert natin na C D I. So, four pin. Ito mo, laki na diferensya. Oh. <laughs> Ang laki, di ba? Oh. So, ikabit muna natin to. Tapos mamaya, pakita ko sa inyo na sa push start, kaya niyang paandarin to. Tapos, hindi siya mamamatay-matay. Kabit muna natin. Ayan. So, dito mga bro, sa stock ng T M X, meron kayong makikitang itim na may red. Yan na nga yung papunta ng stator. Tapos, yung itim na may white, yan yung papunta dito sa kill switch natin, sa susian. Tapos, yung blue, yan yung pulser. Tapos, yung green, pulser yan, yung green na may stripe na puti. Tapos yung solid green, yan yung ground. Tapos yung itong yellow na may stripe na green, yan yung ating ignition coil. So dito naman sa four pin, okay. Sa four pin, ito. I-disregard nyo yung kulay mga bro, kasi sabi ko nga sa inyo, mas maganda natatandaan nyo yung kulay. Ay, yung kulay, yung posisyon, hindi yung kulay. Mas maigi kung tandaan nyo yung posisyon ng C D I, hindi, hindi ang kulay. Kagaya nito, iba-ibang kulay. Sa, pos-, sa posisyon ng four pin, ito positive, ito uh, ignition coil. Yan, ignition coil, tapos ito pulser yung puti, tapos ito naman ay yung ating negative. Ganyan ang posisyon ng uh, four pin C D I. So, ikakabit muna natin ha. Ito naman, Yung position nito, ito primary, kill switch, ground, uh, ground ng pulser, pulser, yung ano positive yung blue. Tapos itong sa taas niya, katabi yellow, is yung papunta ng ignition coil. So kabit muna natin. Kabit muna natin ha.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah, lions gone and come. The birds have just begun.
Ayan mga bro, so bali tapos na natin ikabit ha. So ito yung C D I na four pin. So ang gagawin nyo dyan pagka na-convert nyo na dito. So ito yung supply ng, ito bro, tingnan mo. Ito yung sinasabi ko sa yung, ito yung sira sa ilalim na stator.
Oo, yun.
Ayan, so bali naka-disconnect na yan, tatanggalin na natin yan. Tapos yung palaba, papasok dyan, yun, yun ang kakabitan nyo ng positive. So meron naman dito mga bro yung sa preno. Nandito yung wirings ng brake light, yung kulay itim. So Honda kasi accessory ay kulay itim. Doon nyo itatap yung positive nito. Okay, so subukan natin ha. Oh, on. Push start. Oh, agresibo di ba? <laughs> Agresibo. Diba? Oh, malakas pa kayo ng battery. Oh, kahit, kahit segundo lang oh. Hmm. Diba?
Ito yung battery niyan, bro. Mahina na nga yung battery niyan eh.
Oh. Sige bro, balik mo na bro. Yan, okay yan, ganun lang. Okay bro, okay lang.
Ayun na.
Bro. Yan oh. <laughs> Yan, pabalik na natin mga bro, basic lang. Pero ang totoong may sira niyan talaga is stator. Yung primary. Kaso mas mura yung C D I kaysa bumili ng stator. Kaya yun na lang, convert na lang natin. Basic na basic lang, di ba?